Hello mga kababayan, magandang gabi pong muli. Pag-usapan po natin itong si Hitad Maharlika na sa ngayon ay nakademanda, di ba? Dinemanda ni Avel Bacudio dyan sa California dahil dito sa, anong kaso ba yon? Cyberlibel. Paninirang puri. Ngayon, sa totoo lang, itong ikinaso ni Avel, first time lang ito na offense, kumbaga first offense ni Maharlika kay Avel. Pero, idinimanda agad. Kung ikukumpara natin yung mga ginawang paninira nito ni Hitad, nito kay Avel, kumpara doon sa paninirang ginawa kay First Lady Liza at kay Pangulong Bongbong Marcos, wala ho sa kalingkingan. Ito isang beses lang. At siya ay pinagbintangan lang na nag-bribe dahil sa pagreregalo ng Rolex watch kay Sandro Marcos. At yung bintang ni Maharlika na yung condo, bongga na condominium unit ni Avel ay bigay daw ni Liza Araneta Marcos. Kung tutuusin, hindi naman masyado itong below the belt, di ba? Kasi hindi naman masyadong personal. Yung condominium, pwedeng sabihin nating bayad yun kay Avel. Dahil si Avel ang nagpo-provide ng mga damit ng first family. Di ba? Pwedeng sabihin bayad yun. Ito namang Rolex, well, ano nakakahiya doon sa pagreregalo? Well, ang pagkakaiba kasi, ang niregaluhan ay isang politiko. Pero kung tutuusin lang ano, wala namang masama sana sa pagreregalo. Kaya lang, nabibigyan ng maling kulay, nabibigyan ng kulay dahil nga sa pagiging politiko nung recipient ng gift. Pero ano naman ang nakakahiya dun sa parte ni Avel? Eh kung tutuusin nga, uy, nagregalo ng Rolex watch. Ibig sabihin, ganun siya kayaman. At ganun ka high-end ang kanyang taste.
Ikumpara po natin doon sa mga paninira ni Maharlika, doon kay, lalo na kay First Lady Liza, na sobra talagang kababuyan. Pero hindi nagdemanda yung first couple. Kung tutuusin, alam niyo kung ako yung si First Lady, paputol ko ang dila niyan. Totoo, papaputol ko ang dila. <laughs> Hindi naman yung ulo, hindi naman yung leeg, no? Dila lang. Kasi yun ang may makasalanan eh. O ngayon na akala kasi siguro nito ni Maharlika, eh hindi siya papatulan. Kasi nasanay po siya eh. Nasanay siya sa ginagawa niyang katarantaduhan, paninira, na hinahayaan lang siya. Di ba? Wala namang ginagawa sa kanya yung sinisiraan niya. Pero ngayon, at least, nakakuha na siya ng katapat. At medyo mabigat po ang, medyo mabigat. Simpleng kaso pero mabigat ang penalty. Kahit hindi siya makukulong, pero my God, saan ka kukuha ng $2 million? Plus, plus pa yun ha. Plus. Kasi nga, yung mga gastos ni Avel, di ba? Yung pamasahe pa Amerika, pabalik-balik. Yung bayad sa lawyer, na siyempre Amerikano yon, dolyares din yon. O yung pag-hotel niya dyan, lahat ng gastos. Tapos ngayon, akala siguro eh, hindi tututuhanin, pero ayan nga, tinutuo na nga. May kaso siya. At pinadalhan na siya ng summons doon sa bahay niya na hindi ni-receive. At hindi makita ngayon. Nagtatago. Nagtatago na. Marami po nag-aabang sa kanyang pagbablog, ano? Kasi siyempre, oh, kumusta na, Hitad, yung mga followers mo? O di wala na kayong Inaabang-abangan dyan na bastos ang bunganga. Ay maalala ko pala, di ba itong isang vlogger dyan sa Canada na si Bagong Lipunan? Mag-close friend yan sila eh, ni Maharlika. Very close. Nakapagtataka kung ano kaya ang naging dahilan at naging magkaaway na ito ngayon. Alam mo, tingin ko kay Maharlika, obserbasyon ko lang, parang ang dami niyang nakakaaway. Di ba? Kahit na mga naging kaibigan niya, ito si Avel naging kaibigan niya pero naging kaaway. Yung first couple, kaibigan niya dati, First Lady Liza, kaibigan pero ngayon, ang hindi ko lang maintindihan kay Maharlika, kasi ang galit ni Maharlika kay First Lady ay sobrang matindi po. Hindi mo na maintindihan kung saan nanggagaling ang galit niya. Kung kinakagalit lang po niya ay yung hindi siya nabigyan ng posisyon sa gobyerno, alam niyo, kung ikaw ay isang matinong tao, mauunawaan mo. Kailangan unawain mo kung bakit hindi ka kinuha, bakit hindi ka binigyan ng posisyon na hinihingi mo. Kung matalino ka, may wisdom ka, maintindihan mo kung bakit. At hindi mo kailangang i-demand, hindi mo kailangang ipilit kung hindi ka pwede. Bakit? Dahil lang doon sobrang galit na lahat ng mga baho ng tao, totoo man o hindi, bakit kailangang i-expose sa publiko? Hindi man lang binigyan ng kahihiyan yung tao na mataas ang posisyon sa lipunan natin. At hindi lang dito sa Pilipinas, all over the world. Kilala sila. Presidente at First Lady, kilala sa buong mundo. Tapos ginaganito mo. Ano, sa totoo lang, itong paninira na ito ni Maharlika dyan sa kay Presidente Marcos at kay First Lady Liza. Sa totoo lang, hindi naman si First Lady Liza ang nasisira sa tao eh. Depende sa tao, no? Pero kasi yung tao na malawak ang pangunawa, malawak ang may wisdom na klaseng tao, hindi dapat alipustain si First Lady.
Dahil lang nakarinig ka ng ganito, ganyan na paninira na, my God, talaga naman. Sobra talaga. Ano na talaga siya, ang ginawang paninira ni Maharlika kay FL, hindi ka patapatawad, mga kababayan. Ako'y sobrang nagtataka dito kay First Lady sa kay PBBM. Bakit nagagawa nilang lunukin lang ito? Hayaan lang na ganyan ang ginagawa. Walang katigil-tigil. Oh well, ngayon mukhang natigil. Kasi may tinataguan. Nagtatago. Hindi na makapag-vlog. Dahil siyempre, Amerika ba naman? Wanted ka. At ikaw ay nagbablog, kahit anong gadget mo na nasa katawan mo, cellphone man yan o ano yan, eh hindi na kasi imposible ngayong panahon, matitrace ka eh. Di ba? Sa pagka-advance ng technology ngayon, may Google Earth, mayroong kung ano-anong naimbento na mga pang-trace sa tao na nagtatago. Hanggang kailan kaya yan si Maharlika magtatago, ano? May narinig akong kwento na papunta daw ng Beijing, China. Posible. Posible. Kasi doon sa China, wala nang, hindi na siya, kaya man siyang habulin doon, pero hindi na pag-aaksayahan ng panahon ng Amerika at ng Pilipinas. Hahantayin na lang natin na magsawa siya doon, babalik din yan sa kung saan siya komportable. Do you think magiging komportable ang buhay mo sa China? Ikaw na nasanay ka sa too much freedom, tapos bigla ka magtatago, mamumuhay ka sa isang komunistang bansa? I don't think so na tatagal ka dyan. Sa bagay, may mga kaibigan siya dun eh. Nandun si Sass, nandoon si Martin Andanar, o baka mamaya, kapag naisipang mag-exile nitong Duterte family, o di, magbanding-banding na sila doon, magkakasama sila doon. But, again, life in a communist country, I don't think na magiging enjoyable. Pwede ka magtago siguro, pero Later on, hahanap-hanapin mo rin yung buhay na you're free as a bird. Diba? Ay, may narinig nga pala akong ano, narinig ko sa isang vlogger na actually, pinlay niya doon yung, hindi ko lang napanood kung sino yun na vlogger na yun. Basta, pinlay niya yung video ng pagbablog ni Maharlika, yung latest video daw yun, na hindi na politika ang kanyang content, kundi showbiz na. Hindi ko lang masyadong hindi ko naman napakinggan ng buo. Pero mayroon siyang dinidiscuss doon na artista nga, tungkol, chismis ulit, tungkol sa hiwalayan. Hindi ko alam kung, hindi naman siguro si KathNiel yun dahil matagal na yun eh. Ang latest ngayon na hiwalayan ay yung Bea Alonzo at saka, sino ba yun? Dominic ba yun? Hindi ko lang sure kung alin ang, basta narinig ko hiwalayan eh, at showbiz. So, sa bagay, ang showbiz, alam nyo, ang showbiz content kasi ay safe na safe eh. Kaysa political vlogging. So, siguro doon na siya. Kasi hindi pwedeng hindi siya magtrabaho. Biruin mo yung business niya doon sa Amerika, kung nagtatago siya, hindi mapapabayaan niya yon. Di ba may business siya doon, may trabaho siya. Eh kung nagtatago-tago ka na, di paano ka na? Kaya kailangan pa rin mag-vlog kahit papano. May sinasahod man siya sa YouTube. So ngayon, bakit natin ito pinag-uusapan? Ngayon po kasing panahon eh, uso kasi yung pagdidemandahan eh. Konting ano lang, makapagsalita ka lang ng medyo off, demanda aabutin mo eh. Biruin mo to yung kay Maharlika. Nagregalo lang ng Rolex watch. Ayan, nagkademandahan na. Ang hindi lang uso yung demandahan kila Pangulong Bongbong Marcos at <laughs> First Lady Liza Araneta. Kahit ano ng kababuyan ang pinagagawa, ewan ko ba naman dito sa mag-asawang ito. Ako ay parang nadidisappoint din ako na parang sabi ko, may tao palang ganito na okay lang. Okay lang na babuyin ka publicly.
Sira-sirain ka? Na kung tutuusin, itong first couple, sila ay hindi ordinaryong tao. Presidente ng bansa at first lady ng bansa na dapat mataas na respeto dapat ang ibinibigay. Pero ito si Maharlika, walang habas talaga. Hindi mo na maintindihan kung bakit naman kailangang balahurain ng ganon ang buhay, pati pagkababae ng First Lady. Minsan tuloy naisip ko eh, baka naiinggit ito kay First Lady Liza eh. Kasi, nabanggit ko na ito dati sa isang previous vlog ko eh. Tingin ko may crush yan kay <laughs> Cheesy. Cheesy! Chismis. Opo, yun ang duda ko, may gusto yan kay Bongbong Marcos. Bakit gano'n na lang katindi ang galit niya dito sa asawa nung lalaking I supposed to be crush niya? Diba? Alam nyo, ang inggit, selos at inggit, isa yan sa mga negative emotions na sobrang makapagpagalit sa tao. Kasi tingnan nyo, kung yun lang naman na hindi sa kanya pagbibigay ng posisyon sa gobyerno, parang hindi naman masyadong ano eh, hindi masyadong valid reason. Iba. Iba ang galit. Sinisira mo yung pagkatao, pagkababae ni FL? Bakit? Ako yun lang naisip ko. May gusto siya doon kay Bongbong Marcos. Naiinggit siya. Diba, Hitad? Inggit ka kay Liza. Kasi hindi ikaw ang naging asawa ni Bongbong Marcos. Napansin ko kasi yan eh, noong kampanyahan na ininterview nito ni Hitad si BBM sa kanyang vlog. Eh dati-dati, napansin ko na masabi ko na may gusto siya kay BBM. Kasi doon sa vlog niya, nang i-guest niya si BBM noon. Eh dati-dati ang mga suot-suot niya, yung covered na covered siya. Si Hitad. Minsan naka-jacket, naka-leather jacket pa. Yun ang napapansin ko sa kanya, yung damit niya, balot na balot siya. Pero that particular vlog na kung saan in-interview niya si BBM, aba, first time ko yun na makita siya na nakadamit ng sexy. Off-shoulder, oh.
Kitang-kita nga yung katabaan niya. Suot na, kumbaga showing so much skin. Na kung bumaba-baba, di, baba dyan, di ba? Ang off-shoulder na parang para ng tube blouse eh. Although long sleeve naman yata yun, itim eh. Pero talagang sexy-sexy. Sa loob-loob ko lang, bakit ka magsusuot ng ganyan? Di ba kayo mga kababayan? O sige nga, isipin nyo. Dati-dati hindi ka nagsusuot ng ganyan. Ngayon na ang ini-interview mo ay lalaki at presidentiable, hindi ba dapat nga maging ano ka, yung disente, yung anong tawag doon, wholesome, modest na damit. Pero yun talaga, akala mo bold star. Ay, sabi ko, ano ba yan? Parang nagfe-flirt ka ko siya kay BBM. Kaya doon dyan ko ngayon ko nasasabi na may gusto yan. Kasi kung ikaw, haharap ka sa isang lalaki, kung ayaw mong mapansin ka, sexually mapansin, hindi mo sasadyain na magsuot ka ng mga revealing na damit. Dapat nga na medyo nagbalot-balot siya, di kagalang-galang yung ini-interview. Magiging pangulo ng bansa. Tapos para kang nakipag-blind date eh. Tama ba ako mga kababayan sa aking hinala ng aking nangangating utak? Kaya nasasabi ko na may gusto yan kay Bongbong. Dahil she flirted with BBM one time. Hindi nga natin, sa vlog yon. Baka nga doon sa umuwi siya sa Pilipinas, baka kahit papaano, baka nagfe-flirt-flirt din siya ng pasimple, hindi natin masabi. Pero yon ang time na nakita ko siyang nag-flirt. Para sa akin kasi flirting yon. Kakapili ng tamang word. Flirtatious act. Flirting. Flirting with fire. Okay. Maraming salamat po mga kababayan at thank you for watching. Pasensya na sa pagiging chismosa ko ngayon. <laughs> Paminsan-minsan naman magchismis tayo, di ba? Okay? Thank you very much. See you next time. Peace.